Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay i-deliver na yung mga bakal na gagamitin po sa pagbububong sa ating rooftop. Bali yun po ay mga in-order po ni Paring Edgar sa Laguna. Doon po kami umorder para daw po mas makamura. Medyo natagalan nga lang po dahil yun po ay parang in-order din po. Ay yung pong ibang bakal ay wala pang available. Pero ngayon po ay, ayan, i-deliver na nga po. Ayan na po yung truck na magdi-deliver po ng bakal. Nahakot na po nila.
Isa pang-deliver ng mga bilog. Yung mga bilog, yung mga tubo. Kailan pa dumating yung kabel lang?
Opo.
Ako tayo nagdaan doon kanina, yung nakita ko yung buko, yung budigin ninyo. Tinatanong ko kung may dumating na nainip. Oh, galing nga doon kanina, sarado pa.
Opo.
Kanina umaga.
Ah, 7:30 pong
ay, nakita ko si Coco, sabi ko, na bagay yung kan na bakal.
Ah.
Ito po yung mga gagamitin po sa bakal. Haplasan po nito bago po lagyan pa nito. Ah. Itong mga ito. Hindi ko alam kung ano mga pangalan nito. Mabigat. Ayan po, meron pa po ito. Ano ba ang gagawin, Udang, doon sa bakal?
Pipinturahan mo. Hinaplasan muna ng thinner.
Haplasan muna ng thinner.
Oo, lacquer thinner.
Ay, ano man yung bayan? Ah, pang ano yan?
Ito yung kan, alin ba guys? Ito?
Oo.
Ito yung pinakapintura niya eh. Primer.
Ah.
Primer ito. Primer epoxy.
Oo. Yan po yung ating mga bakal na idineliver. Bali, hinahaplasan na po ni Tilat ng thinner. Tapos si Udang naman po ay pipinturahan niya ng primer. Para po hindi mangalawang ang ating mga bakal. Yan po, nagtitimpla na po si Udang. Pagkatapos matiner, ay saka mo pipinturahan. Yan may madali lang matuyuhan eh.
Kainitan ngayon, dapat ay kayo may pandong, tilat. Ikabit mo muna yung bayong kulay itim na parang tarapal. Para hindi kayo mainitan.
Lagi pala dito, no? Mama.
Ah, tapos na pala yung buna sa dulo.
Yung kabila pa. Yung likod pa.
Bali, lahat po ng bakal ay ganyan ang gagawin.
Adi masi umulan na pagtuyo na.
Hahaplasan po ng thinner, tapos po ay pipinturahan ni Udang ng
Siya, gagalian na lang. Ay, no, ba't hindi pa.
primer. Primer na nga eh.
Iuusin.
Na kulay gray. Sarap ng hangin.
Biling, biling.
Hindi, ngunit, baka tuyo na. Ay, tuyo na. Baka yung mga plat pa. Hindi na.
Tuyo na agad, tilat.
Tuyo na pala.
Pinapagulong mo yung ruler mo, kuya? Oo. Ito na yan.
Tuyo agad, tilat.
Parang pinunas.
Sa init na mga yan ay talagang tuyo agad.
Yung matutuyo agad. Pag nilagyan mo.
Init eh yun. Kung ginamit ninyo.
Ay, oo nga. Abay mo sila, hindi agad matutuyo.
Abay, na may ilang araw.
Oo, tingnan mo, tuwa agad ay tuyo na kaya.
Hanggang, baka yung hanggang bukas eh, tuyo na iyan. Na makapakadali lang matuyo.
Mabilis lang pong matuyo.
Madaling matuyo iyan.
Ayaw maghihibo pa ka na itong isa eh.
Ilong ah.
Mamaya, ito, hindi pa ito.
Naghubad na po si Udang. Hindi ramdam ang init ng araw. Gagawa pa po siya ng patungan.
Ito na kumalikot. At bakit hindi ko mahawakan na?
At si Nini, uha, walang tahan. Mamaya ay ikay mahulog.
Sabi ko dahil.
Mapasubsob. <laughs>
Nini, ay kaya hindi ko makakuha nun. Ay ako. Diba hindi, ulit.
Kami po'y audience. Manonood sa mga nagtatrabaho.
Hindi yung bunong sa lula. Udang.
Oo.
Malaki bunong, malapad-lapad.
Ang gagawin.
Yung parang ko ng pagpa sa palayan. Punong malapad. Hindi, higit na lang.
Aba, lakas ni Udang. Kayang-kaya ang isa.
Pero may bakal iyan.
Yan po yung pinakamalaki. Yan po yung ilalagay sa pinakang gilid. Parang, yan baga Udang yung parang pinakang biga. Doon sa gilid. Yan po at isa-isa nang binubuhat ni Udang.
Aba, ilang kilo kaya ang isa?
Napakalakas ni Udang.
Ilang kilo kaya ang isa na yan?
Tansya mo, Udang, mga ilang kilo yan?
Baka may 10.
Iyo, hindi lang.
Oh, baka hindi lang. Napakabigat.
Hindi lang 10.
Oh, ilang kilo yun?
<laughs>
Tapos yung 5 piso lang ang bilihan ng bakal. <laughs> Hindi sa gano'n ang isa na ganayan nila.
Pag ibebenta mo ang bakal, eh, mura. Pero pag bibili ka naman ng ganyan, ay mahal.
Mahal. Paunti-unti lang, Udang muna at baka mabali ang iyo. Wala muna ngayon pula at saka mo kuhanan.
Para luaghan eh.
Mamaya uli kayo gumawa diyan na.
Yan lang mo ng tatlo. Para luag.
Gata na yung dalawang ito, kaya bumaba yung isa aw. Gawa ni Malo, pinalaman ko sa hollow block.
Okay, mangilo.
Tutulog. Tawag ka ng mama. <laughs> Wala naman yan, nakadikit na yan.
Sasalitan po ni Udang ng maliliit. Baka po mamaya mabali yung kanilang patungan ah.
Ano, sabi ko nga malaki oh.
Ano yung buong malaki oh?
Oh, saan natin?
Ba yun?
Ah, oo nga hani.
Ano, sa tatay na yun ah.
Ba, oh, malaki.
Yung tampalis.
Oh, pakuha sa...
Pinalitan mo ito ah. Maski malaki ang ilagay mo, hindi malaki.
Kung electric pair, meron sa eh.
Haplasan muna po ulit ng thinner. Ito pong maliliit.
Ano kahit nakukanin ko yung ilalim nun ah? Baldo kong loob.
Oo, yung ilalim, mga yung kuha niya, taga sa nito, ano yun?
Ano eh?
Yun ang hipuha.
Amit, pareho pa rin.
Pagtuyo na.
Yung sa ilalim.
Parang hindi ka alam kung amoy yan.
Ito lang ito eh. Thinner.
Hindi ka tulad ng isa, pinto, mabaho.
Para daw pong okrab-okrab yung gawa ni Tilat. Ano bagang okrab-okrab?
Lubak-lubak.
Ha, Udang, paliwanag mo sa kanila.
<laughs>
Kulang-kulang.
Hindi may bawas.
Parang laktaw-laktaw.
O ini.
Ano po eh? Oh, mangga. Oh, sarap na yan, mangga.
Oh.
Kukuha lang po ako ng...
Ba tayo mo?
Tama na po ito. Nag-aay kaya.
Ay ba, ako madami na nakain, hindi yata lang nga.
Masarap nga.
Kahapon ako'y nakasiyam.
Ho!
Oo, kaya para sikmura ako'y nahilag.
Kasi, yung kasi nampo.
Masarap nga po pala ito.
Pa, ako sa iyo.
Manibalang na.
Parang wala na yung kalawang eh.
Ba, ikaw ang lalason.
Parang natatanggal ang kalawang tilatan eh. Pag nadadaanan.
Ang dali matuyo.
Yan na po yung mga bakal na pinipinturahan na po ni na Udang at Tilat. Pero bago po pinturahan ay hinaplasan muna po ng thinner. Pagkahaplas ng thinner, ayun, saka po pinipinturahan ng kulay gray.
Ay, tito ng tiya ba? Kaya pumasok.
Sino? Oh, hawak ate.
Ito mo natin.
Katawa na sige mo lang ang kuwan eh. Hindi, sa wakwak.
Ano pag hindi mo umpisa na, ikaw na. Maganit din. O, tila, tuwalya.
Hindi ka, mamaya mo nakuha niya.
Baka again, makaano na yung kutsilyo mo ah.
Oo,
The next day.
Ayan po. At nandito sila pareng Edgar. Tapos may kasama po siyang isa. At sila po ay nagpuputol po nitong mga ito pong mga bakal. Si Tilat naman po ay nagtimpla ulit ng pangpintura. Pipinturahan po ulit niya yung iba pang mga bakal.
Okay, ayos na.
Eh, kapartner na niya, Tilat, kapag ka bumili ka na yung isang malaki.
Oo.
Yan po si Ate Huyat, saka si Tilat. Tulong na po sa pagpipintura.
Idol, samahan mo ako sa taas, dali.
Yan guys, si Bossing. Siya ang ating chef cook ngayon. Nagluluto po siya ng banana cue, pang merienda, at tinola ang manok. Ito po ang igugulay natin. Ah. Papaya, galing fish pond. Wow. Sinasangkutsa lang muna po itong manok.
Salita po baga. Alright. At ito po yung ating papayang sinalupan. Atin na pong isasama rito sa sangkutsa.
Eh, mapula na pagkakasangkot natin. Ah, sabihin pong
A few minutes later.
Ayan po at luto na itong tinola ni Bossing. Wow, sarap. Amoy pala ay talagang magugutom ka na.
Gusto mo ng aircon?
Ano, may mga pako doon sa ibabaw ay. Abo, to. Tali amot.
Nagkabit po sila ng tent para po dito sa pinagtatrabaho na nila hindi po mainit.
May lakas ako dun ah. At abot ka dun ah. Madaming may weldingin dun ah.
Ano?
Ha?
Kakabawas po ng init. Malaking bagay kapag ka may tent. Maginhawa.
Mamaya po kumain, init mo lang yung sabaw.
Mabilis lang pong natuyo yung bakal. Yan po'y kapipintura lang ni na tilat. Ay agad po'y tuyo.
Sabi pa. Kailangan mo rin pare ngayon ng parang kuha na.
Ha?
Yung ipit ng kuha na.
Ha?
Yung ipit ng welding machine.
Oo.
Yung pong isang kasama nilang nagtatrabaho ay umalis na. Hindi daw po kinaya ang hangover at nag-inom daw po pala kagabi. Kaya ang natira na lang po ay si Tilat ni paring Edgar. Si Udang naman po ay may pinagtatrabahunan ngayong iba.
Sila nakadami niya kagabi.
Bye.
Nag-inom din niya sila, isang Alfonso.
Kaya Aba, kagabi doon kami sa resort.
Ay sila kagabi.
Lasing yung mga edad na babae.
Ay sabi, hindi malalasing at hindi daw pala karay Sabado lang.
Nakakatawa kasi Bikong ni Eric doon ah.
Ha?
Si Eric ni Bikong, pinagtanungan ko at hindi namin makita. <laughs> Pag nasa Pamplona.
Sila may nakabot na doon.
Ha? Ay wala, ang tao sa resort.
Ano pag ikaw bagay para karay ano, kanang kaliwa?
Kanan.
Si parang karay kanang ganito ah.
Pero swimming pool.
Ayan guys, at nakahayin na po. Pain na muna. Sa Ate Huya, Ate Huya!
Kain ka na.
Halika na, kakain na! Ha?
Lika! Lika, susubuan! Bakit? Migat meron katang pandungan eh. Bakit wala? Dapat agapan bukas baklasin yung taas dito.
Ayan na po ulit si paring Edgar at saka si Tilat. Magtatrabaho na po ulit.
Tuwid yan.
Ayan po at bali tapos na ang maghapong trabaho. Ito po yung mga bakal.
Kalusak. Kalusak.
Gandaan pati pag puro bakal din.
Ayan po si Bossing.
Oh, may natira pa.
At naglalabas ng pulutan.
Tinola.
May kaunting tagayan.
Saka sandok yan.
Saan ba niya?
Oh, ito yan.
Bay ako na may
Tinola at saka isdang. Anong isda ito, bossing?
Bukawin.
Tapos ito ay ano ito, ginataan.
Tulingan, sambot.
May mani at chicherya. Kaya po si Tilat. Kumusta, Tilat, ang maghapong trabaho?
Ayos naman.
Mapagod ah.
Apply. Mainit tayo.
Mata, sabi mo, sakit sa mata.
Si Kuya Taran at si Paring Boy.
Ako ang ano, ako ang buraot.
Ang paghapon.
Buraot.
At si Makoy, aba, may
Aba, ilang bossing namin, ilang bossing namin.
Maganda kay Makoy na.
Walang makukuha na eh.
Ilang bossing, ilang bossing namin. Bossing.
Yan, ay di ayos.
Okay.
Yan. Yan si Bossing may pahinabol na mani. Saan galing yung mani, Bossing?
Sa bayan.
Si Bossing po yung kaharap lang, pero yan po hindi natagay. Nakikipag-istoryahan lang po si Bossing.
Palumod-lumod.
Dapat eh may May ka diyan, May. June.
Naray mapakla, may papakla pa doon. Kahagop eh, dahil namumula din siya. May lister ko na apat na baso.
Ilang buwan na?
Pero gusto nilang gusto nilang maubos at gusto yung isa, yung
Ilang buwan ka na din
Yung may yan, ito, tinira na yun yung Carlo Rossi, ang binanat ni Kuya Emil.
May tatlo na.
Wala pa.
Tatlo na.
Sawa kaya tayo. Sawa.
Birthday na yan.
Aba, happy birthday!
Mga gusto kong ko, mga
Birthday nga si Tito.
Ay, ba't rin daw? Ano ba ba?
Bulsa! Okay, walang bulsa.
Wala namang biyahe ang Lucena ng gabihan eh. Alas 5 yata.
Last trip.
Ay, yung bisita. Eh, bakit? Ari siya, makukus kay sisita siya doon ng van. Para may painpanta. Yun naman mga banina, doon la sila natulog, eh.
Kusing lagyan mo nga yung isang ganun, yung isang maliit.
Baka gabi ako na.
Ang alin?
Na lagay na tubig.
Nasaan?
Wala sa lamesa pala.
Ayaw mo ba? Yayala ko, usap ko lang.
Sino?
Eh, gabi. Kaya kagabi kong bilahin.
Sarap ng sambot ni Pacho.
<laughs>
Pinangi sa akin yung isa.
Wala tuloy na ba, no?
Tama, tama.
Aba, tama.
Ang sabot ni Kuya Boy, nakalipiyaw.
Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!